I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Paglabas nga ng full trailer ng Can't Buy Me Love ay talagang marami nga nabighani. Lalong-lalo na nga raw ang visuals ng ating DonBelle na sila DONNY at BELLE Mariano. At talaga namang goosebumps para nga ito sa lahat ng mga bablis ang naging aktingan ng ating couple. Pero ito na nga guys ang pinag-uusapan palalo ngayon sa social media. Ito nga guys yung OST sa teleserye ng ating DonBelle. Sabay-sabay nating pakinggan kung sino nga ba talaga ang kumanta nito.
Ah, ang bigat mo pala, ma'am.
Ayon nga sa mga bula, kaninong version ng You'll Be Safe Here? Moy, nang marami nga nagsasabi na baka nga raw ito ay si Moira de la Torre. Pero kung makikita nyo nga at mapapakinggan ito sa Spotify, ang version nga ng You'll Be Safe Here ay version nga ni Janine Tenoso. At maganda nga ang naging version nito na alam naman natin na ang River Maya nga ang gumawa ng nasabing kanta. Talaga namang ang OST ng Can't Buy Me Love ay marami na nga ang nabighani. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at talagang nagtre-trending na sa social media. Malalaman nga natin kung kanino nga ba talagang version ang nasa teleserye ng ating DonBelle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.